Kwento ng Camiguin. Ang pitong lihim sa ilalim ng bulkan Hibok-Hibok. Bago pa man tinawag na Camiguin, ang islang ito ay kilala sa sinaunang pangalan na Kamahin, na mula sa salitang ugat na nangangahulugang pugad ng init at liwanag. Sa ilalim ng kasalukuyang anyo nito, may nakabaong pitong antas ng sinaunang mundo, mga bayan at dambanang nilamon ng lupa at dagat, bago pa man sumabog ang bulkan Hibok-Hibok. Ayon sa mga matatanda, hindi simpleng isla ang Camiguin. Isa itong bantay, isang sentinela ng sinaunang daan papunta sa mga lungsod sa ilalim ng karagatan, kung saan nakatago ang talaan ng mga unang taong dumating mula sa kalangitan. Ang mga nakatagong ugat at kakaibang ganap. Una, ang kuweba ng Kislap Tubig. May kuweba sa dalampasigan ng Catarman na nagliliwanag tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Ayon sa mga lumang kwento, ito ay pintuan patungo sa isa sa pitong antas ng nakabaong lungsod. Sinasabing ang tubig nito ay may kakayahang magpabukas ng alaala ng nakaraan. Pangalawa, ang lumulutang na dambana. Noong unang panahon, may dambana sa baybayin na nakikitang lumulutang tuwing madaling araw. Hindi ito gawa ng tao, kundi ng puting batong hindi nababasa. Maraming naniniwala na ito ang huling bakas ng unang daan, ang mga ninuno. Pangatlo, pag-awit ng hangin sa itaas ng Hibok-Hibok, sa tuktok ng bundok, may tunog na parang awit kapag hapon na. Para sa mga taga rito, ito ang panawagan ng mga tagapaghawak ng tala, mga espiritu ng unang guro ng tao. Pang-apat, paglitaw ng mga diwata tuwing ikapitong taon, may mga salaysay ng mga mangingisdang nakakita ng kababaihang may kumikislap na balat na sumasayaw sa dalampasigan, dala ang mga sisidlang gawa sa ginto at perlas. Nawawala sila bago sumikat ang araw. Mga posibilidad na hindi pa nasusulat. Ang isla ay posibleng dating tuktok ng mas malaking lupain na lumubog kasabay ng iba pang bahagi ng dagat sa pagitan ng Mindanao at Bohol. Isang piraso ng mas malaking kaharian bago pa ang kasaysayan ng Luzon, Visayas, at Mindanao. Maaaring isa ito sa mga bantay na isla na konektado sa isang sinaunang sistema ng portal, kasama ang Batanes, Siquijor, at Ticao, na nag-ugnay sa mga daungan ng mga banyagang hindi galing sa lupaing ito. Sabi ng tagapagsimula, kung ang mata mo'y matutong tumingin sa pagitan ng liwanag at anino, makikita mo ang mga palatandaan. Hindi lahat ng nawala ay talagang naglaho. Ang ilan ay naghihintay lamang sa mga handang bumalik. Ang Camiguin ay hindi lamang isla, isa itong susi. At ang may hawak ng susi ay yaong handang makinig sa bulong ng hangin, magbasa ng ilog, at makipag-usap sa apoy ng bulkan. At para sa mga usapin na tulad nito, ay maaaring mag-follow, share, at mag-comment para ibang kwento na gusto niyong pag-usapan. Maraming salamat to.